At eto na ang, ang three million pesos para siya ang bumili ng appliances.
three million? Ubo ko ah.
Ayan o.
Tulungan mo na kaya si Mama bumili ng gamit.
Ayan. Ayan.
Dami boy.
Ayan. Kasi syempre malaki yung ba...
Pambili ng appliances lahat.
Oh. At siya lahat ang bibili kasi pangarap ni Mama to. Kaya kung mapapansin nyo, mapapansin nyo rin po, ni isa wala po kami dito binili appliances ni Alan, yung mga...
Kahit
Wala. Wala
Design
upuan, wala.
talaga.
lang talaga, design.
Yung design lang po talaga kasi gusto po namin ipa ipaubaya sa prinsesa po namin. Yung mga design na mga ilalagay sa sa bahay na to, yung mga sopa, ganyan. Kasi syempre, pangarap po yun ng nanay namin. Ano sa tingin mo?
Ay, matutuwa talaga yun.
Matutuwa talaga yun.
Pangarap yun eh.
Guys, ito sobrang tagal ko din po pinag-ipunan niya. Syempre, parte po ng plano yan. At ngayon, nakompleto ko na po. Syempre, para po sa nag-iisa namin prinsesa, gagawin po namin lahat.
At saka pangarap niya boy yun.
Oh. Pangarap to ni Pama, kaya wala, hindi, hindi ito mahirap para sa akin.
Pangarap niya.
Uy, naalala ko nun.
Ah.
Nag-aaway sila ni Papa. Bibili lang ng rice cooker.
Oh, ganun. Bibili lang ng rice cooker kasi sa design.
Oo.
Gusto ni Papa puti lang. Si Mama gusto may black, may ganyan.
Ah. May, may, saka may gusto, may bulaklak pa may sing.
Oo. Oh, tapos nagalit si Papa, ang mahal-mahal eh, gustong bumili ng duyan, yung nakasabit lang ng hook. Alala mo yun, ayun.
Oo. Ayaw.
Ngayon, kung ano yung gusto ni Mama, Mama, bili mo na. At boy, pakita na natin sa kanya. Pero tago mo natin dito.
Sige.
Bibigla ito, boy. Ako din, nabigla ako nag-withdraw ko kanina.
Mabibigla talaga yan.
<laughs> Asa yung nanay ko? <laughs> Halika, may pag-usapan lang tayo doon. Saglit lang. Ano lang. Wait lang po ah, may ano lang po kay Mama. Eh, kamusta ba ang mga ang barbecue party natin doon?
Ano to?
Ganun pala kapag ano, barbecue party. Sa, sa kanto kasi natin, ihaw-ihaw lang na ano.
Iyo, iyo. Tsaka tugtog.
Oo.
Kwarto mo to eh.
Oo, oo, oo.
Oo.
Oh. Masyado bang madulas ang bagong tiles?
Oo.
Ah. Ayan.
Madulas, wala pa kasing kalat.
Ayan.
Ah.
Eh, ako, uh, meron kasi kong uh, naaalala na isang pangarap mo.
Na. Ano?
Kung ano ang napapansin mo sa bahay natin?
Puro puti.
Ah. <laughs> Oo, tama.
Oo, tama, tama.
Ano pa?
Maliwalas.
Maaliwalas.
Uy.
Bakit maaliwalas?
Walang kalat.
Walang kalat, walang kalat.
Walang kalat.
Ano pa yung napapansin mo?
Maganda.
Oo, maganda.
Ah. Ano pa yung napapansin ko lang?
Ay, mga kasangkapan.
Hmm.
Eh, Diyos ko, kasangkapan pa.
Asan ka pa na boy?
Mga plato talaga, adik talaga sa plato.
Hindi! Kulang ng upuan, ng higaan.
Ano? Ayun. Ayun.
Ah, okay.
Ganon.
Iniisa wala ka nakita kahit upuan, appliances, kahit plato, wala. Ito lang, yung mga built-in cabinet lang.
Wala.
Kaya syempre, kailangan to
Oo. Kasi hindi pa tayo
Oo.
essential.
lumilipat.
Oh.
Siyempre, wala pang gamit. Ganon.
Natatandaan mo yung pangarap niyong dalawa ni Papa na, kunyari, nagpatayo tayo sa sariling bahay natin.
Na.
Na si Papa sa design, ikaw naman sa mga
Kagamitan.
Uy, gagamitan.
kagamitan.
Ang galing, ang galing. Naalala, naalala, naalala.
Kasi magaling mag-design pa Papa mo.
Oo. Ikaw naman, magaling kang mamili ng...
Magaling akong gumastos.
Oh, yan, yan.
Ayun.
Kumbaga, kaya sinadya talaga namin na wala kaming kahit na anong ilagay dito. Kasi mama, gusto namin ipaubaya sa'yo yun dahil pangarap mo yun.
Ah. Ay!
Ay.
Ha? At dahil dyan, dito ka, dito ka. Ay, ito ang one million para bibili ka ng gamit na kahit na anong gusto mo na ilalagay dito sa bahay natin, ikaw na ang bahala.
Totoo ba?
Oh!
Ha?
Totoo ako?
Oo.
Ikaw nga bahala.
Sa isang bahay.
Oy!
Ay, ibig sabihin.
At ito pa ang isang milyon para sa iba naman sa, sa mga labas natin, ikaw na rin ang bumili, ikaw na ang bahala para dyan. At pangarap na pangarap mo yun, ma. Ayan.
Yan.
<laughs>
<laughs> Boy, lagi niya sinasabi yan noon. Oo, oh, lagi niya sa bibili.
Ah, di ba lagi mo sa amin sinasabi, gusto gusto mo, ikaw bibili. Kaya ngayon, ipapaubaya ko sa iyo lahat yan. Lahat ng gusto mo, yan, ikaw ang bibili.
Ayaw ko nun, pati rice cooker, nagtatalo pa sila eh. Kung bibili o hindi.
<laughs> Yung rice cooker na ano, one five.
Oo. Ba't ka naiiyak? Ba't ka naiiyak? Ha? Ba't ka naiiyak? Ha?
<laughs>
At syempre, Mama, gusto ko rin sabihin sa'yo na syempre, hindi lang naman kagamitan. Hindi lang naman kagamitan yung meron din siyang mga luho na gustong makita sa bahay.
Oh, yan.
Kunyari, yung mga figurine na mamahalin.
Oh, yan. Siguro na mamahalin.
Ito pa ang isang milyon para doon.
<laughs>
At lahat yan, kabuuan three million para ikaw ang bibili ng lahat ng gamit para sa atin.
Oo.
T V, sofa, ikaw ang bahala.
Ikaw ang bahala. <laughs>
Oo. <laughs> Iyak ka. O yan, ikaw lahat. Maski electric fan, maski yung vacuum, lahat, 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 ikaw lahat.
Uy, mas electric fan. Map! Map! Pero wag lang washing machine yan.
Ah, <laughs> okay, ating machine din. Lahat. Ano masasabi mo? Ha? Ano, ano? Eh, namimiss din tayo ni Papa. Pero huwag mong oh, huwag mo na papuntahin dito na ako nakakatakot na.
<laughs>
Tsaka mama, huwag mong gagastusin yung tatlo milyon na yan sa puro plato.
Oo.
Oo, oh, puro plato ha.
Puro plato.
Okay na, yan. Group hug na. Group hug tayo, group hug, group hug, group hug.
Ay, Ruban!
Okay lang yun. At least natupad na yung pangarap mo.
Mabibili mo ni plato na gold.
Mabibili mo na lahat ng gusto mo na appliances.
Pati yung
Yan.
Kaya ikaw ang mag-ano niyan.
kutsara na gold yung ano.
Kahit na gold, tanso, silver, bilhin mo kung gusto mo na kutsara.
Paano, paano pala nanghingi pa?
Ha?
Nanghingi pa?
Pag nanghingi pa, lipat na siya ng bahay. <laughs>
Ayun.
Ah, ano masasabi mo dyan? Ha?
Ano una mong bibilin?
Ayan, ano ano mo bibili?
Ayan. Ano una mong bibilin?
Higaan.
Higa. Ah, kasi pangarap nila ni Papa yun yung king size ba yun?
Higaan. Oo.
Yung king size na bed para, oo.
King size. Tsaka yung malambot. Tsaka yung malambot.
Ano? Ang pera na yan, napakatagal kong inipon yan. At saka, feeling ko nga, feeling ko sa mahal ng bilihin kasi ngayon, magkukulang pa yan.
Oo. Pero unti-unti naman natin.
Kasi, unti-unti naman natin. Basta yan, kahit isang bugsuan mong gamitin, gamitin mo, bumili ka ng kahit na anong gusto mong appliances natin.
Ayan. Uy.
Nag-iisip na yun. <laughs> Parang nag-iisip ka na lang bibili.
Nag-iisip.
Kaya namiss kay Papa mo kasi pa, maganda ba to?
Ah.
Okay ba to?
Ah.
Tapos yung, siyempre, yung anuhan namin ng idea, gano'n.
Batuan ng idea.
Naalala ko na yung table natin, yung kahoy na siguro.
Bagay ba to dito? Ano maganda? Yung gano'n.
Hmm. Eh, at least alam mo yung mga idea ni Papa na gusto. Kaya ikaw ang bahala dyan.
Hmm. Ikaw na bahala.
Ikaw ang hindi ka na, kahit bumili ka ng kortina, hindi ka na namin kukontrahin.
<laughs>
Kasi ayaw na ayaw po namin ng kortina.
Kurtina.
Ngayon, hindi ka namin kukontrahin. Kahit ganito yung kortina mo, zebra. Hindi ka namin kukontrahin. Happy? Happy? Ano, ano masabi mo? Ano masabi mo? Kunyari, kung nanonood ba si Papa, ano masabi mo? At para tulungan kayo sa pagpili. Ha?
Ayan.
Diyos ko, ano lang ako masasabi mo? Umiyak ka naman.
<laughs>
Ano masabi mo? Ano masabi mo? Ha?
Kaya pabibili na tayong gamit.
Eh.
Eh. At ito po yung first time namin na bibili kami ng gamit na sarili namin kasi lagi pag bumibili kami ng gamit, gusto niya, gusto namin bumili ng upuan na maganda, twenty-four months to pay, twelve months to pay.
Hmm. At saka boy na ano na sobrang bago.
Sobrang, oo.
Kasi may iba natin di ba second hand, gano'n.
Sa segunda mano, ayan.
Oo.
Kaya ito po yung first time namin bibili and sobrang proud ko din na magagawa na namin to. At magagawa ni Mama dahil siya talaga, kami wala kaming kaamor-amor dito. Basta umupo kami, ayos na yun.
Hmm, mahiga.
Kasi syempre, ang mga babae mahima, ma-design.
<laughs>
Kaya mga pinauubaya ko na sa iyan, ikaw na ang bahala dyan. Ha?
Eh.
Love you so much. Mm.